Magandang araw po. Yan po pala ay mga bulaklak ng katuray na kinuha po ni tatay. Dahil marami pong mga nahuhulog na bulaklak. So, tinry po namin na magluto ngayong araw na ito ng bulaklak ng katuray. Ayan po, inalis lang po ni tatay yung gitnang bahagi po ng bulaklak. Dahil kung hindi po ako nagkakamali, yan po ay mapait. Puting-puti po ang bulaklak. At nung matapos na po ni tatay, amin na pong igigisa ang bulaklak. Pero bago yan, amin pong munang hiniwa ang kamatis. Na alam naman po natin kung ano po yung benefits ng kamatis. Maganda po yan sa katawan, lalo na po sa ating puso. Naglagay po si tatay ng 3 kamatis at hiniwa naman po ni tatay ang sibuyas. Dahil alam naman po natin na ang sibuyas, pampasarap po yan ng ginisa. At ang pinakahuli po ay ang bawang. So, igigisa lang po natin ang ating pong bulaklak ng katuray sa bawang, sibuyas at kamatis. Ang bawang din po, maganda din po yan sa ating katawan. Pampababa po ng presyon kung kayo po ay high blood. Ngayon po, pinapainit na po natin ang kawali at kapag mainit na po yan, ayan po, nilagyan na po ni tatay ng mantika. So, hayaan muna po nating uminit yung mantika sa kawali. At nung mainit na po, inilagay na po ni tatay yung bawang. Sinunod na po ang sibuyas. Yan po, hinalo-halo po ni tatay. At kapag naluto na po ang bawang sibuyas, hintayin lang po natin maging golden brown ng konti po yung bawang. Yan po. Hinalo-halo po ni tatay. At nung nasigurado na po niyang naluto na po yung sibuyas at bawang, inilagay na po niya ang kamatis. Sabi ko nga po sa inyo, maganda po yung benefits po ng kamatis sa ating katawan. Maganda po yan sa puso. Yan, minekos-mekos na po ni tatay yung bawang, sibuyas at kamatis. Maya-maya po niyan, pag naluto na po ang kamatis at saka bawang sibuyas, Malapit na pong ilagay ni tatay yung bulaklak ng katuray. Ayan po, inilagay na ni tatay ang mga bulaklak sa ginisang bawang, sibuyas at kamatis. Sa katunayan po, first time po naming kakainin ngayong araw na ito ang ulam na ito. Sabi po ni tatay, marami po kasing nagsasabi sa kanya na kinakain nga daw po yung bulaklak ng katuray. Ginigisa nga po sa bawang, sibuyas at kamatis. Kaya tinry po namin ngayong araw na ito. Ito po ang magiging almusal namin po. Yan, ginisa-gisa ni tatay. Hinalo-halo po niya ang bulaklak ng katuray, ang sibuyas at kamatis. Maya-maya po, nakikita na natin na nag-iiba na po ang kulay at nilagyan po ng konting tubig ni tatay. Hinalo-halo po ni tatay para po yung mga sangkap sa ilalim ay, o yung sangkap po sa ibabaw ay maluto po ng maayos. Nilagyan po niya ng konting asin. Hindi po gaanong marami dahil dito po sa bahay, mas gusto po nila yung medyo matabang po ng konti. Ayaw po ng mga bata yung medyo maalat, kaya konting asin lang po ang inilagay ni tatay. At nilagyan po ng konting seasoning, konting-konti lang po. At hinalo-halo po ulit ni tatay para po yung asin at seasoning ay mailagay po ng maayos sa ginisang bulaklak po ng katuray.
Ayan po, kung mapapansin po natin, nag-iiba ang kulay. Sabi po ni tatay, tatakpan muna. At pagkatapos po ay
hinalo-halo po ulit. Kung makikita po natin, nag-iba na po ang kulay ng mga bulaklak ng katuray. Hindi na po siya kulay puting-puti. Naging medyo yellow na po. Parang naging kulay na po ng kamatis. Yan, hinalo-halo po ulit ni tatay. At sabi ko nga po sa inyo, first time po namin kainin to. Hindi po namin alam kung ano po ang lasa nito. At ayan po, parang titikman na po ni tatay kung papasa sa panlasa po niya yung ulam po namin ngayong araw na ito.
At ayan po si tatay, titikman na po niya. At ang sabi po niya, perfect daw po. Kaya kayo po, kung meron pong mga bulaklak ng katuray sa inyong bakuran, o kung may makita po kayo, try nyo na po ang ulam na ito. Simpleng gisa-gisa lang po. Ayan po, inilagay na po ni tatay yung lutong ulam po sa lalagyan. Sabi po niya, masarap daw po at maya-maya ita-try ko rin po yung niluto ni tatay. So ayan po ang finished product. Maraming salamat po. Kain po tayo.